Kaibigan? Ang sarap kapag nakatagpo ka ng tunay na kaibigan o isang tao na masasabi mo na hindi lang kaibigan ang turing sa'yo, kundi minsan ay parang kapatid na rin ang turing sa'yo. Kaya kapag nakatagpo ka ng isang tunay na kaibigan, huwag na huwag mong sasayangin at babaliwalain.
Paano yan? Kulang kami isang player. Ah, si Randy. Kaibigan ko. Puro nga pala maglaro eh. Puntahan ko na lang. Randy! Randy!
Oh, sino yan?
Si Ryan to, pre.
O, ikaw pala, Ryan. Ba't ka na pa rito?
Randy, pwede mo maglaro. Wala kami isang player eh. Alam ko, malakas ka naman eh.
Nagpailaw pala kayo, Ryan. O sige, sama ako. Total, matagal na rin naman akong di nakapaglaro. Magbibihis lang ako at magsasapatos.
Sige, hintay kita sa labas ha.
Sige.
Bilisan mo. O pre, ba't ganyan maglakad?
Eh pre, sira na yung swelas ko eh. Pero okay pa naman yan. Makapaglaro pa naman.
Baka matapilo ka niyan, pre.
Hindi yan, pre. Tara na.
Tara. Randy, sirang-sira na pala yung sapatos mo eh. Kaya pala hindi ka mapaglaro na maayos eh.
Oo, Ryan. Nagtsatsagaan ko muna itong sapatos ko. Eh, wala pa naman akong pambili. Alam mo naman, wala pa naman akong trabaho.
Randy, diyan ka lang ah. Tayo mo ako, may kukunin lang ako.
Sige, Ryan.
Randy,
O Ryan, ano yung dala mo?
sapatos, padala sa nanay ko. Marami naman sapatos sa bahay eh. Siya ko lang ito bibigay. Para pag maglalaro tayo, may magamit ka. Tingnan mo, sukatin mo, kasi sa'yo.
Talaga, Ryan? Bibigay mo sa akin to? Ang ganda naman nito, Ryan. Maraming salamat sa iyo, ha.
Oo naman, Randy.